Gabi, mga bro and sis, Madam Sir, ah, ito ay magpa ano tayo, mag vlog tayo sa ating mga mutyang nagamit, ah, na nakita. Ito mga bro, ipakilala ko sa inyo mga bro and sis. Ngayon ta lang tayo naka-vlog kasi busy tayo. Ito ay nakita ko to na mga mutya na mga maliit. Pakilala ko sa inyo. Ito ang mutya ng tubig. Oh, mutya ng tubig. Pailawan natin para makita ninyo. Ito, ilaw. Pailawan natin ha. Oh. Yan. Mutya ng tubig. Hmm. Yan. Ito ay, yung isa ay mutya ng kabuti. Kabuti na ano no. Kabuti. Yan. Mutya ng kabuti. Naging bato na. Ito maganda sa negosyo to. Yan. May ano pa oh, may may, may imahe pa. Yan. Malakas ito. Mutya. Ito mutya ng langgam. Oh. Oh, mutya ng langgam. Oh, malakas. Oh. May mga imahe. Hmm. Yan, mga gabay niya. Oh, kita niyo to. Parang ano to. Ito naman, ang isa ay si Urchin. Kasi nabiak lang. Pero naging bato na. Ito, maganda sa pangdepensa. Yan. Ito namang usa ay mutya ng kuol. Pero crystallized na. Yan o. Kuol. Mutya sa kuol. No, may, may gabay rin. Oh. Ito kahit ito lang ang mga mutya na ito pero mga malakas. Kasi may mga gabay. Ito mutya ng tipulo. Buto ng tipulo pero bato na ito. Yan. Mutya ng tipulo. Naging bato na. Yan. Mm.
Uh, yun lang mga bro and sis. Paki-subscribe, paki-like naman, paki-share sa ating YouTube channel kasi ngayon lang tayo naka-vlog. Pasensya lang kayo. Busy tayo sa hanap buhay. Ngayong gabi sa inyong tanan.